Hi so, guys, sa din ng mini vlog, pwede ba ako araw, para ba ako na naman ang nangyayari sa buong mag Just keep on watching! So ayun guys, imimit nga namin yung mga tita ko. Ayan. Yun, eh yung tita ko sa mga pinsan ko. And parang may mall show dito. <laughs> may mall show dito. <laughs> para manood tayo. <laughs> Sino ba? Para kailangan natin manood. Eh meron, eh meron. Ayun o. Oh. May mall show guys. Kaya ano, manonood kami. Sino kaya yun? Gabi si Robin. Awesome. Ay, gabi si Robin. <laughs> For the go. So ayun guys, kailangan daw na 500 pesos ba? 500 pesos. 500 pesos. So isang 500. Yeah! Oh! So 1K. Kailangan ng resibo, ganon. So ayun, punta kami once. Look into my eyes, look into my eyes Doesn't matter They're blue, green, brown, they flash like fire <laughs> Colors of the earth, colors of the earth <laughs> Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher. Oh darling, and if you think the planet's grip can hold me. 頑張れ。 Get complacent, just embrace it As long as we're together So, na case nakapagpa-picture na at kakain kami. Alam nyo na, so Wendy's yun. baka naman. And, papakita ko sa inyo yung picture naman which is eto yun. No so right. Ayan, uh, nakita nyo na diba? Hindi ko na nga na video yun. Kaya ayan, for the go na kami sa eat. Let's go. Kaya ayun nga guys, kung makikita nyo nga for the eat na kami dito at sobrang nag-enjoy kami. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!